Hello mga cuties! Ngayon, magluluto tayo ng masarap na salmon steak. Halika, samahan niyo ako.
Ma, ano oras sarado wifi? Ten.
Ay! Kainan na! Wala si Lolo Pogi. Yan, kain na kayo dalawang boys. Yan. Luto na ang salmon steak ni Bibo. Ay, kain na. Kain na. <laughs> Mukhang gutom na. <laughs> O, kain na, baby ko. Kain na, gutom na. <laughs> Okay, bye-bye. Enjoy your meal.